Samantala, patuloy pa rin na nakakaapekto ang easterly sa malaking bahagi ng bansa. Dala nito ang maaliwalas na panahon at pag-ulan sa katimugang bahagi ng Mindanao. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy na magdadala ng mainit at maalinsangang hangin ng easterlies na umiiral sa buong bansa. Kasunod nito, mararanasan pa rin ang mga pag-ulan sa Palawan, Visayas at timog bahagi ng Mindanao. Habang sa Luzon, patuloy pa rin ang maaliwalas at mainit na panahon, gayon din sa nalalabing bahagi ng bansa. Wala pa rin binabantay ang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 100% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. 24 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 80% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 80% ang chance ng pag-ulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 24 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 6:11 ng umaga at lumubog ng 6:05 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.